Si Sir.
Si Sir Eufemio, <laughs> ang idol namin lahat. Hi, Sir Eufemio!
Oh, naging idol ko na din siya. Hi po.
Hi, sir!
Hello po.
Ayan.
Hello.
Kamusta po?
Alhamdulillah, okay naman po. Kayo, anong balita?
Nagka-girlfriend na po ba kayo, Sir Eufemio?
True ah.
Kasi hinahanapan namin kayo ng girlfriend last time eh.
Narinig ko nga yun eh. Isa sa one day na nanood ako, narinig kong meron kayong nirereto. Taga Rizal yata.
Oo. Basta Sir Eufemio, i-message ka namin kung sino yon. Oo. Pero Sir Eufemio, meron talaga tayong pag-uusapan. Meron kaming katanungan for you. Provider daw po ba talaga dapat yung mga lalaki sa isang relasyon?
Oh. Well, comparing sa nakaraan, sa old age, sa ano bang tawag nila? Old school, Always lalaki ang tinatawag na provider sa lahat ng anggulo.
Mhm.
Yes, sir.
Pero sa kasalukuyan, the way I understand the new world we are having in right now, nag-uusap na ang dalawa. Now, we start sa dating up to the marriage side. Hindi naman kailangan lalaki lang ang magtatrabaho para ma-provide ang kailangan ng family. Nasa pag-uusap yon kung sino ang nakakalamang, magbigayan. Or say, nagbibigayan ang bawat partner.
Mm.
Let's say, yung asawa ko is malaki ang kikitain niya na makakatulong sa kabuhayan ng family, then siya ang ano, ako ang nasa bahay.
Nasa tamang pag-uusap talaga.
Depende talaga sa situation.
Oo. Sir Eufemio?
Yes po.
Opo, sorry, ano po ba ang nickname nyo para mas bagets?
You can call me Tiger.
Tiger talaga!
Gusto mo yarn?
Roar, roar!
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga, Sir Eufemio, ha? Tiger pa gusto mo.
Kasi meron din akong tinatawag na tiger massage.
<laughs> Tiger massage.
Yes.
Ano pong meron sa tiger massage, Sir Eufemio? <laughs>
Ah, <laughs>
Ano yun? Na-curious naman ako.
<coughs> Electrifying po yun. Yun ay talagang pinagsama-sama ang mga techniques. At the end, doon nilalagay yung tinatawag na mobile ventosa.
Mobile Ventosa.
Yes. Hindi stationary yung glass.
Ah.
And then, at the end, doon pinapasok yung tinatawag na iTeraCare, using iTeraCare machine.
Oh, okay. Pero sige, Sir Tiger.
Yan yun,
Ay, ayan mo, sir, tatawagin na kitang Sir Tiger ngayon.
pag
<laughs> Nakakaloka talaga yung Tiger. Hindi ko kineri.
Akala ko Tiger Taxi.
<laughs> Idol ka talaga namin, sir eh.
yeah,
<laughs> Sir, pero Sir Tiger, ito na lang.
yeah, thank you.
Last question. Tama nga ba na don't date a broke person?
Yeah. Sorry, sorry.
Tama daw po ba na don't date a broke person?
Para sa akin, hindi. Hindi tama na hindi mo i-date ang broke person.
Mhm.
Because?
Because hindi naman sa kaperahan ang relationship nakabase. Ang pakikipag-date, ang nangyayari kasi, kung ikaw ay isang babae na bilmoko, you don't have to date someone na hindi maibibigay yung gusto mo. Pero if you are a person na ang sa'yo ay tinitingnan mo ang long range status ng isang tao, hindi lang dun sa point na wala siyang pera for that fact, na hindi mo na siya i-date.
Mhm.
That is my own point view na hindi dapat mong gawin yung mga bagay na nakakasakit sa kapwa. Yun ang problema ngayon ng mga millennials, I think, na hindi sila makagalaw without showing na kaya nilang gumastos.
Ano, kaso mahirap na rin ngayon eh. Kada kilos mo, pera agad, Sir Eufemio.
Totoo. Totoo naman. Sa panahon
<laughs> Minsan,
Yes, yes.
ngayon.
Actually,
lalabas ka lang. Pag uwi mo, magugulat ka, wala ka na naman pera.
Maliligo ka nga lang, dapat may pera ka talaga, di ba?
actually Dito sa Saudi, pag nakikipag-date ka, kung wala kang sapat na pera talaga, let's say hindi ka nakapag-ipon ng mga 3 to 5 months salary, hindi ka talaga makakapag-date kasi ang i-date mo, laging magdadala ng ano ng expenses sa iyo. For a start, hindi siya papayag na siya lang ang i-date mo.
Mhm. May chaperone.
I-date mo buong tropa niya.
Oo, akala ko
True.
Now, when you treat lunch or dinner, eh malaki ng gastos doon.
isa lang.
Pag nagiging kayo na, lagi na lang nasa grocery or nasa sa shopping center, and then puro turo dito, turo doon.
Mhm.
So lahat ng salary mo mauubos talaga.
Mhm.
Pero hindi naman lahat ng babae ganoon. Sa kasawiang palad, nagiging experience ko rin kasi yun nung mga bago-bago pa lang ako rito sa Saudi, nang dahil sa kalungkutan, o sige, suffer ko yung aking salary para lang na mawala, maibsan ang mga kalungkutan, ika nga.
Mhm.
Then na-realize ko na hindi naman pala kinakailangan na ano eh, na gumastos ka eh para lang makipag-date.
Mhm.
Ang sa ngayon lang kasi talaga masyadong magastos ang mga millennials. Ang kasalukuyan nating mundo ay hindi ka makakilos without money.
Mhm. Minsan ano lang eh, magluto lang kayo ng dinner, 'di ba, mas tipid.
Mas tipid. May
Or
Mas maganda pa yun.
mga gala.
Mas, bukod sa tipid, mas maganda pa yun dahil you can express everything.
Mhm.
Starting from the cooking, you can make a total bonding
Hmm.
Mhm.
May back hug pa 'no?
kaysa yung nandoon ka sa labas.
<laughs> Ha?
May back hug pa nakatalikod habang nagluluto.
Yeah, yung pinaka-solid eh. Pinaka-solid yun, 'di ba, sir?
'Di ba?
Habang nagluluto ka may back hug, yun yung pinaka-solid dun.
May back hug. Tulad yung nagluluto ng paa, 'di ba?
Yan.
Yes, yes, yes.
Ang daming paa, 'di man lang sumipa.
The best.
<laughs> Solid yun.
Totoo.
'Di ba? Sir Tiger,
Yes,
'di ba naghahanap ka ngayon ng girlfriend?
yes.
Oo. Baka gusto mong i-invite yung ating mga kabarda na i-add ka sa Facebook. Kasi alam ko talaga, 'di ba, Ma'am Sel? May nagkaka-crush kay sir eh.
Alin? Oo, 'di ba? Sabi, parang nireto pa nga natin eh.
Parang oo, dalawang babae yun, Sir Eufemio. Kaya lang hindi ata makita yung Facebook mo.
Winner.
<laughs>